Yan. Oh, balatan natin. Sarap pag kumain ng itlog araw-araw. So magbibihis lang tayo ng damit mga kaidol kasi basang-basa. Grabe. Nilagang okra, sitaw, tapos may piniriting isda. Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At for today's video mga kaidol, yan, basang-basa sa pawis, oh. Grabe. Wala ganong araw sa labas mga kaidol, pero grabe tindi ng init. So, yan, ganito pag summer dito sa Japan, yung aming trabaho, mainit. Meron akong itlog dito mga kaidol. So, kain tayo ng itlog para may resistensya tayo. Yan. Oh, balatan natin. Sarap pag kumain ng itlog araw-araw. Meron talaga akong baong itlog araw-araw mga kaidol kasi para ano ba, dagdag sa ating protein. Kasi protein to eh. Araw-araw may isang itlog kang kakainin. Tapos kung meron kang baon ng mga nuts, yung mga mani, yun maganda kainin. Oh. Kain tayo, itlog. Mmm. Sarap. Araw-araw may dala talaga akong ganito, itlog. Tapos pagtanghali, saging naman. Mm. Sarap. Inom tayo tubig. So bali ito mga kaidol, <laughs> hindi umaabot ng hapon to. Mga around two P M ubos na tong tubig ko. Bali apat na litro araw-araw. So magbibihis lang tayo ng damit mga kaidol kasi basang-basa. Kaya palit tayo damit. So yan, nakapalit na tayo ng damit mga kaidol. Tapos itong damit natin, tingnan nyo mga kaidol, pipigaan ko to ha, kung gaano kabasa. So andito tayo sa labas mga kaidol. Yan. Pipigaan natin tong damit natin. Tingnan natin kung <laughs> oh. Ganyan, oh, diba?
Oh. Sino gustong uminom ng pawis? <laughs> Oh, gusto niyo uminom ng pawis? Oh. Grabe. Grabe pawis mga kaidol. So, ganyan, araw-araw kailangan limang damit yung baon ko kasi taga dalawang oras, break time namin ten minutes. Nagpapalit talaga ako ng damit kasi mahirap na pag matuyuan tayo ng pawis, di ba? So, ngayon hindi naman gaanong maaraw, makulimlim pero walang hangin. Kaya napakainit. So balik na naman tayo sa trabaho mga ka-idol. Mamaya ulit. Oh, shout out kay Kuya. Oh.
Idol, shout out dyan sa inyo mga idol.
<laughs> Balik na kami sa trabaho.
Umpisa na kami ng trabaho.
<laughs> Tanghalian mga ka-idol. So, yan, meron tayo ditong saging. Ito yung ating pagkain. Tapos kanin. Tapos hindi ko mabuksan. Saglit lang. Meron tayong ulam dito na kalderitang beef. Yan. So, yung kanin natin mga ka-idol, maliit lang yung baunan natin. Yan. Siyempre may sabon tayo dyan. Kasi pagkatapos kong kumain mga ka-idol, naghihilamos talaga ako kasi sobrang init. Saka tuwing tanghali nagpapalit din ako ng damit. So pangalawang damit na sinuot natin ngayong araw na to. So basang-basa pa rin. So need natin munang kumain mga ka-idol. So kakain muna ako. Andyan lang muna kayo. Oops. Matumba naman. Saglit lang. Oo. Kain tayo. So una natin kakainin mga ka-idol, itong saging. Hindi natin kumain ng saging para may resistensya tayo sa ating trabaho at hindi tayo mapagod. You know, sarap ng saging. Mm. So tapos natin kainin yung saging. Saka ito na naman yung kakainin natin mga ka-idol, yung kanin at saka yung ulam natin. Ayan. So kain muna tayo. Saka si Kuya andun sa likod, oh, meron, <laughs> meron.
Guys, walang, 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 walang pagod-pagod.
Oh. <laughs> Ayan. Yan yung oh, yan yung kasama ko dito pag kumakain tuwing tanghali.
Gambati.
Ayan. So kakain lang tayo. Wow, maliit ng kanin ko. Mm. Mm. Sarap.
So dito lang kami kumakain sa gilid, no? Sa likod ng ano, ng makina. Wala nang ibang kakainan eh. Kasi pag aakyat pa kami doon sa taas, ano na sa oras? Buti lang dito na lang sa baba. Mm, sarap. Alright mga kaidol, at tapos na kaming kumain. So nakabihis na din tayo ng damit. At saka andito tayo sa labas. Wala talagang hangin-hangin mga kaidol. Grabe ang init. Wala namang araw pero tindi pa rin ng init kasi malinsangan ba. So mga kasama natin, no, andun din sa gilid, oh. Nag ano sila? Si Kuya nagtatawag ng hangin. <laughs> Kaso lang ang bingi naman ng hangin, <laughs> ayaw naman lumapit. <laughs>
Parang chicks yung hangin.
Yeah.
Sinisipol.
Parang parang hindi naman nakakarinig yung hangin. Kanina pa sinisipulan. <laughs>
Eh.
So yun mga kaidol, ganito talaga kami dito pag ano, pag summer. Naliligo, oh. Kahit naka bihis na tayo ng damit, oh. Nakaupo lang tayo pero basa na. Sabi tindi.
Ilaw sa gano'n. Ilaw ba? No?
Tsaka kasi mga kaidol, dito sa aming trabaho, may electric pan naman kami. Kaso lang ayaw ko lang mag-electric pan kasi ano, yung kinakabagan ako ba kung mayroong electric pan. Kung baga sa Bisaya na salita, panuhot. Yun. Mahirap kaya magtrabaho na yung may mga kasama ka, tapos katabi mo, tapos mabilis ang trabaho ba. Tapos kinakabagan ka ng tiyan, at saka gusto mong mautot, ayaw mong mautot. Eh, pinipigilan mo, eh, sa kakapigil, biglang umutot ng mahinang mahina. Ang baho nun. <laughs> Baka, baka yung mga kasama natin, alis sa tabi natin. <laughs> Sasabihin, ano ba yung mabaho na yun? Yun ang, kaya ayaw ko mag-electric pan ka, kahit mainit. Saka pag matuyo kasi yung pawis, para kang inaantok sa trabaho, lalo na kahit mainit. Mahirap din matuyuan ka ng pawis. Kaya araw-araw nagbabaon ka ako ng mga limang pirasong damit. Saka taga, taga break time namin, tuwing dalawang oras, nagpapalit talaga ako ng damit.
Pero natiis ko sa ilang taon ako dito. Pag summer lang naman, ganito. Pero pag taglamig, sarap, sarap magtrabaho dito. Kasi hindi ka din makaramdam ng lamig. Kasi yung gawa namin dito, puro mabibigat, tapos bubuhatin mo, tapos mabilisan pa. Pero hindi ko ipapakita sa inyo yung aming trabaho sa mga, mga gustong makakita sa aming trabaho dito kasi private yun eh. So kailangan hindi tayo mag-video na isasama natin yung ating trabaho. Kasi baka makita tayo at maka multa tayo, o di ba baka pagalitan tayo ng may-ari, di ba? So yan, ang ginagawa kong video dito lang sa labas. So relax relax lang muna. At maya maya balik na naman tayo sa trabaho mga alauna. So yan mga kaidol, at pabalik na tayo sa trabaho. So di pa tayo nagsimula, basang-basa na naman yung ating damit. Eh, ito na yung ating damit kaninang umaga. Tapos ito yung pangalawa. So ang pangatlo, hindi pa nakasimula ng trabaho mga kaidol. Basang-basa na. Ganyan katindi ang init dito. So balik na tayo sa trabaho mga kaidol. Break time ng alas tres. Nakapagpalit na naman tayo ng damit. So balik tatlong damit na yung aking nagamit. Yan, isa, dalawa, tatlo. So pangapat na to. So balik na tayo sa trabaho na naman. Ang bilis lang ng ten minutes. Break time ng alas singko mga ka-idol. So nakapalit na din tayo ng damit. Bale apat na damit na yung nagamit natin. So panglima na to. So bale dalawang oras na lang yung ating trabaho. At saka pagkatapos ng dalawang oras, uwi na tayo. So merienda muna tayo. Meron akong balance food. Saka tulakan natin ng kape. Alright. Ah, dito lang yung aking kinakain pag break time. Kung may mabili ako, pero pag wala, yan. Oh, bale ganito lang siya, oh. Kain tayo. Mm. Pang ano sa dalawang oras ba? Ito masarap to. Pang ano pa siya to, pang balance na mga pagkain ba. Kape. Ah, bilis lang naubos. Mm. Tapos kape. Sarap. Yan o.
Sarap. Pangtawid gutom lang to. Sa dalawang oras na overtime. Araw-araw may overtime kami. Ah. Tapos, yung atong tubig pala mga kaidol, yung isang two liters, ubos na. So, yung pangalawang two liters, malapit na naman maubos.
Guys!
<laughs> Ayan na naman si Kuya, oh.
Umpisa naman kami guys!
Ang bilis lang ng ano.
Umpisa naman kami magtrabaho pang alas siyete.
Oh, oh, di ba? Dalawang oras na lang, uwi na.
Uwi na guys.
Pa, so balik na tayo sa trabaho. Yan mga kaidol, at uwian na. So magpipila tayo dito. At nakalabas na tayo sa ating trabaho. So pauwi na tayo. Tingnan natin kung sino yung sundo. Right. Baka si Nanay Isay siguro ang sundo. So yun, ah, napakasarap ng hangin. Buti may hangin. Ngayon lang may hangin, gabi na. Yan, pauwi na tayo. Ah. Ay. Ayun. Ay, Nay.
Ay, very much. Hi, kuya.
Gandang gabi.
Gandang gabi po. Pero kung malaki yung hosting siya nila, maganda rin mo, kuya, kung i-absorb sila ng ibang ano.
Wow. Uy, napakasarap ng aircon.
Ano yan, nagbibideo ka?
Yes.
Ay, ganun pala yun?
Nag, nagbablog?
Ah,
Ayun.
Vlogger?
Pauwi na kami.
vlogger si kuya eh.
Ay, ba't hindi malak? Wala ka na, ayaw.
Umuwi kanina yung isa?
<laughs>
Bukas na yun ng alas kwatro, ne?
Oo, alas kwatro.
Ay, di alas kwatro.
Eh, minsan nga, nag bibisikleta kami ni ano, maaga kami pumunta dun eh. Kasi pag alas siyete, mga bagong isda na ang dumadating. May mga isda naman sila, pero yung ngayon na araw, ganyan. Kasi bukas yan dyan, parang araw-araw bukas yan dyan eh.
Mm. Yasumi lang sila ng linggo, di ba?
Mer- Linggo at saka Miyerkules ata. Dito na tayo sa ating apartment. So, papasok na tayo dito. Ayan. Whew, grabe, init. Nandito na tayo sa loob ng bahay. So, magbibihis lang tayo mga kaidol. Yan, nakabihis na tayo mga kaidol. So, labas na tayo. Ah.
Ayun oh. Sarap. Oh. Nilagang okra, sitaw. Tapos may pinaritong isda.
Kain tayo mga ka-idol, mukbang.
Ayun oh. Uy.
Kala ko
Niluto mo yung minarinate mo, love.
Wala, kami raman. Ay, lut nga ito nyo.
Oh.
Kadaghan naman po ito.
So, kakain tayo. Panic, panic buying. <laughs>
panic buying kay mahal eh.
Mm.
Yan yung mahal eh. <laughs>
Kulang daw sa bugas ron.
Ang Japan.
Ang bago.
Mm, kulang daw ang bagong har ang bagong karong bugas.
Mm, sarap.
Nag-ilog sila pag kuan ba, pag bidding.
Naka mag ichimang gusing na ang trenta kilos.
Ah.
Ay, ito makaon ani.
Mga anak yun.
<laughs>
Kaya sa sopa siguro ang dagan siguro six thousand ang ten kilos.
Na. Kalamaon na dyan na to ang ten kilos na abot ang <laughs> sa bulan.
Alright mga kaidol, at tapos na kaming kumain. So time check tayo mga kaidol. Mag-alas diyes na pala. So medyo mahaba na tong video natin mga kaidol. At dito ko na muna tatapusin yung ating video. So sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero T V. So maraming salamat sa inyong lahat mga solid idol natin dyan. At hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. Bye-bye.